Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Pinalawig ng Manila South Cemetery ang pagpapapasok ng mga bumibisita rito ng isang oras o mula sa orihinal na alas singko ng hapon. Pero sa kabila nito, may ilan pa ring hindi nakaabot at pinili na lang magtirik ng kandila at mag-alay ng bulaklak sa labas ng sementeryo. May balitang A to Z, si Ace Cruz.
Ganito ang tagpo sa labas ng Manila South Cemetery, ilang minuto bago isara sa mga bibisita sa kanilang mahal sa buhay. Pero pagsapit na alas singko ng hapon, inanunsyo ni Manila South Cemetery Officer in Charge Jonathan Garzo na kanila ito pinalalawig.
Dahil sa masama po yung panahon, magmula kanina ay umuulan. So magbibigay po kami ng extension po hanggang alas sais. Kaya pagkatapos po ng alas sais, pasensya na po, tuluyan na po talaga naming isasara ang ating main gate.
Habang pinayagan lamang ang mga ito manatili sa loob ng sementeryo hanggang alas siyete ng gabi. Bagay na kinatuwa naman ni Nanay Teresita na hirap makabiyahe galing Pasay.
Nag-try lang kami baka makaabot kasi umuulan. Yan lang naman ang ano ng mga na, namayapa. So kailangan maski patay na, anuhin mo rin.
Bagamat pinalawig na ng Manila South Cemetery ang pagpapasok ng mga bibisita sa loob ng sementeryo, may ilang hindi pa rin nakaabot. Pero ang siste, eh parang nung nakaraang taon na lang at dito sa labas mismo ng sementeryo, nagtirik ng kandila para sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay.
Eh, dito na lang eh, ayaw kami papasukin. Sabi nung sa amin sa loob, bukas na lang daw ho. Di naman ho pwede yun.
Binigyan diin naman ng pamunuan ng sementeryo na kaligtasan ng mga bumibisita ang kanilang isinasaalang-alang.
Binibigyan pa namin ng leeway eh. Sinasarado lang namin ng five P M yung main gate, tapos pinapa-open ko yung isang maliit na gate para papasukin pa rin yung iba, pero hanggang six ano lang, hanggang six P M lang po. Hindi naman po uh, buong area po ng Manila South Cemetery ay maliwanag, yung mga main street lang po natin. So pag madilim, alam niyo naman, maraming pwedeng mangyari eh. And ayaw natin na may masamang mangyari po sa ating mga dumadalaw.
Hindi gaya ng ilan na buzzer beater, maaga pa lang ay dumalaw na si Donna sa puntod ng yumaong asawa, dala ang paboritong pansit nung nabubuhay pa.
Yung gusto niya yung maraming gulay tsaka may atay. Na ano, favorite niya po yan eh. Kare-kare, mga ganon.
Dahil nitong taon lang namatay ang asawa, hindi maiwasang maiyak ni Donna sa tuwing sumasagi ito sa kanyang isip.
Eh, matagal pa kami nagsama eh. Tsaka sabi ko kahit magkasakit siya, bubuhayin lang siya. Pa, kahit alagaan ko na, okay lang.
Pero wala.
Manageable namang itinuturing ng Manila Police District na nakasasakop sa sementeryo ang mismong araw na undas lalo't wala naitalang untoward incidents. Maliban sa ilang nakumpiskang pinagbabawal na bagay gaya ng pintura, sigarilyo, lighter at matatalim na bagay. Sa pinakahuling crowd estimate ng M P D, pumalo na sa four hundred fifty thousand ang bilang ng mga bumisita sa Manila South Cemetery ngayong araw. Sa huli, apila ng mga otoridad sa mga hindi nakabisita, partikular na sa vulnerable sector ngayon Todos Los Santos, ay maaari sa ibang araw na lang dumalaw, lalo't dagsa pa rin ang mga nais bumisita sa mga sementeryo.